Suspek na gumagawa ng mga parts ng baril arestado sa Laguna.
I F M News Lucena.
Natimbog ng mga operatiba ang lugar kung saan ginagawa ang ilang pyesa ng mahahabang baril at ilang mga sangkap nito. Mula nine twenty-five ng umaga ng Sabado hanggang alas tres y media ng hapon nang magkakasama ang C I D G Laguna Provincial Field Unit, Laguna Provincial Highway Patrol Team at Los Baños Municipal Police Station personnel na nagpa-implement ng search warrant sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act sa Barangay San Antonio, Los Baños, Laguna. Nagresulta ng pagkakakumpiska sa mga bahagi ng mga baril at mga ibang sangkap nito. Kabilang sa kinumpiska ay ang lower and upper receivers, silencers, suppressors, muzzle brakes, handguards, magazine guides, barrel slides, live ammunition, finished and unfinished magazines, charging handle grips, recoil springs, unfinished magazines, barrel for uh, caliber five point five six M sixteen rifle. Kasama rin sa mga kinumpiska ay ang limang computer numerical control machines and related computer equipment for manufacturing or for manufacturing firearms and computer sets na nagkakahalaga ng halos sixteen million pesos ang lahat ha. Ayon kay C I D G Acting Director Police Major General Robert A. A. Morico the Second, pakay sa search warrant ay si alias Alan ng nasabing barangay na hinihinalang sangkot sa illegal na paggawa ng mga parts ng mahabang baril.
I F M News Lucena.